Bet, ano kinukuha mo dyan? Naku po, may nakita sa ayun. Oh, nakita niyo ba yun? Lapitan natin. Ayun. Ba, uy, nakita niyo yung ahas. Diyos ko, yan. Galing ni Mingming, oh, mag lambi-lambitin siya doon. Ay, nakikita niyo yung ahas doon. Nakita niyo ba? Lapitan ko. Sana hindi ako lumbog. Sige, akyatin mo. Ayan siya, hindi lumuli. Gumagapang doon sa sampayan. Yan, nakita niyo ba? Nakita ayun, oh, ayun. Wait lang, hindi ko kasi mapinch eh. Nakikita ni Jumpy. Sige, akyatin mo garo dyan. Akyatin mo, Jumpy. Wala na, oh, lumilipat na yun. Pupunta doon sa may kuwan. Ayun, siya, natatakpan pala ko yun, oh. Nakikita niyo ba? Ayun, ayun siya, oh, ayun, oh. Ayun siya, oh, nakasampay sa sampayan ni Kuya Julius. Kuya. Wala na, hindi niya mapupuntahan ni. Hindi na mapupuntahan ni Jumpy. Wala na, wala na. Hindi siya makapaniwala eh. Yan, sige, subukan mo ulit. Wala na, malayo na yun. Hindi mo na maabot yun. Eh, so yung ahas na ano, andyan siya, oh, nakapulupot doon sa may sampayan ni Kuya Jules. Eh, hindi gusto ni Kwan, ni Jumpy na kunin. Hindi siya mapakali, hindi niya mapakali, gusto niyang kunin siya. Oh. O sige, sige, akyatin mo. Wala, layo na yan. Hinahanap niya talaga, oh. Eh, wala na, eh. Hindi mo na makuha yan, eh. Hindi ka makalambitin dyan sa sampayan. Gusto niyang puntahan, oh, gusto niyang puntahan doon sa kwan. Eh, tinatawag ko nga si Julius. Julius! Nakabangon ka sa? Julius! Nakabangon ka sa? Nailam sa tambaka sanggap isa unag, di tawa. Dito ini, unag, ay ulag. Ada ta sampayan ni, oh. Panikukuan dito po sa kunak lo niya tayo panakalakalab ason dito ikat.
Nakita na nga apan dita. Ay agkukod ti ko. Ano ba nga nakatalid ta kwa dita? Nakatalid ta. Nagrigat pa met nga i-zoom ko ay apo ni. Nung tinagapan to na di ay pagat bigla ano kan sabi nga nagtudo. Eh wala na ay apo mo dagiti nga aso natin nagkiti.